Tulog mo. Meron akong bibigay sa'yo. Oo.
Thank you.
Galing yan sa pants mo.
Thank you, Tita Sherry. Thank you po.
Wow! Ano kaya laman yan? Sirain mo na po. <laughs> Isa-isahin mo pa talaga yan.
Ah.
Tanong mo si ma'am, si Tita Hazel mo kung may gunting.
Ay, wait lang anak. Anak. Ay, wala na. Naiwan ko sa baba yung gunting na. Eh, matulog ko sa Open mo na. Go.
Ay! Lila ko!
<laughs>
My breath. Ooh. What the? What? Ano to?
Tingin? Ah, keychain.
Keychain?
Opo.
Po? Ay, bagong ano sa kanya.
Wow!
Sa Kuromi ko po.
Ang cute ng relo mo. Wow!
May pabang tingin kung walang. What is lipstick? Po!
Wow! <laughs> Galing pa to ng Germany.
Kami nagbigay, ma'am.
Opo, Germany po. Wow! Tingnan natin. Pakita mo, pakita mo, dali.
Mickey Mouse! Ito po, salamat po!
Meron pa?
Ah.
Wow, may laro pa.
Pattern mo. Suot natin bukas.
Ay, ang cute!
Mami, suot natin yung bukas.
Meron pa laman?
Chocolate!
Ah, may chocolate pa.
Po! <laughs> Pero bawal po. So guys, thank you po! Ano po? Kailangan natin ito kung ano po siya. Ito pala kailangan niya dito po. Kailangan itong bracelet ko, bukas na natin.
Hello?
Hello.
Oh, nakasonriyo.
Ang cute. Nasa bag mo to, baby. Ang ganda ng damit, baby, oh.
May chocolate pa. Thank you po. Salamat po. I love you po. At thank you din po dito sa magkalala to ni Kuromi.
Magkakilala si Kuromi.
Po.
<laughs>
Hello, Kuromi. Hello, hello, hello. Hello, Kuromi. Hello, Pat. Ang ganda po, oh. Tapos ito pong Labubu. Galing po kan yung daddy ko po. Thank you po, daddy po. Ayan po.
Ang cute.
Oh, Labubu. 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 Yan. Labubu. Labubu. Pink. Thank you po.